Silian, silian na.
Aw.
Eh?
Grabe pawis. Wala lagi pawis lagi. Ah.
Lagi. Ano ka na?
Naglakad kami ng mga siguro 1 kilometer or more.
Otro yung laps ba laps? Juan, taka.
Ano sa'yo?
Dito ako kayo.
Oo.
Ikaw ba laps?
Ano niluto ka, anak?
Di ba?
Pwede ka kumakain pa ka. Na, kahit bira kita.
Anong ka?
Ang gato na? Ano yung burger? Sarap.
Ang pangalawang mayaman sa grupo. Si Pin. Di ba? Ay, bago si Dom, ikaw muna yung nag-ano.
Ang unang mayaman si Alo.
Pangalawa si Prince.
Ay!
Oh, sige, sige, bye. Ang sa?
Daming tao dito.
Kami, ikaw, ikaw na ka.
Hello!
Ay, hindi na nga ako mabuntis niyan, te. Apat na calamares. Dalawang Ah!
Jella, hi Jel. Hi ba? Ayan si Odiva. Hi, Day. Ayan o, calamaris.
Dan, my new boyfriend.
Bakal dito?
Oh, 10 piraso. Kano isa dito?
Bakit? Scandal ka?
Ha? May suka, kuya.
Gago. Ano naman kasi ano Telegram?
Parang dako yo. Dako ako.
Panoorin niyo ba yung scandal niya sa Telegram daw? Seryoso ba? Seryoso? Hindi ko naman binidyohan yung dati ah. Alam ko yung harap ko. Tapos si Prince, ako na eh. Si Prince. Si Prince po, siya po yung nasa vlog ko dati na walang brief. Sila ni ano, Elan. Mga Bote Boys wala, hindi pala yung walang brief. Mga Bote Boys. Kapitbahay namin. Malaki na anak mo? Ilan na? Ilan pa? Ilan? Dalawa na?
May anak na kasi siya, Mar.
Ako na nga, nagbayad ka na? Uy.
Ayan, kumakain po si Brenda ng calamares.
Gago!
Ayan po, calamares. Calamares.
Daw ka ako.
Ayan, coconut o diva. Ang laki naman yan, Day.
Kuko, buko lagi.
Grabe yung pawis. Naglakad kami galing bahay.
Tapos dito si Oyong. Asa yung coconut mo?
Kasi yung pala yung ano.
Si Oyong talaga yung totoong jowa ni ano. Mayaman na yun si Prince, guys. Kayo pa rin ang asawa mo? Tagal mo naman maghiwalay?
Hatag kang. Mamaya na, Mar.
Ah!
Ayan yung mga coconut, guys. Coconut. Hi, kuya.
Hello.
Sino come back? You focus eh. Kaya ano yan? Corn beef?
Beef po.
Ah, beef pala.
Number 1?
Ang cute ah. From bola-bola, naging ano, giniling na plat, patty.
Ay, ito, wala na to, no?
Ay, ang gaganda at gagwapo naman nilang pamilya. Papa mo? Ah, kaya pala. Burger pala yan. Ang cute na negosyo nila oh, from sasakyan.
Number 2? Number 2? Kaya dito
Yung sasakyan nila ginawang cart. Ang ganda naman ng tindera na to. Oh. Dapat ako magtindera na lang. Mag-apply na lang ako dyan, te.
PBB, baka naman. Say hi! Ah, diba? Ang burger. Siya ang burger ng Talipapa.
Number 21.
Magkano yung isa? Ay, nandito pala. Onion burger, 35 pesos. 3 for 100.
Lang, sir, ah.
Pa-order nga ako ng ano, marami ba pila? Marami.
Medyo po.
Pa-order nga ako ng isang ano.
Isang piraso lang po or 3 for 100?
Hindi, isang truck. <laughs> Charot lang. Yung 3 for 100, tikman namin.
Burger nila.
Ba, ay, ikaw, pwede siya na lang magkano, te, mas mukha siyang tindera kaysa sa'yo.
Oo.
Ba?
Hindi lang magnanakaw.
Ah, yan, yan. Uy, 100 sa ring, be. Ang ganda ng tindera nila, oh. Hindi mo siya tindera talaga. Sa kanila to.
Ah, ito ah, bayan.
Ano nila, own business nila to. Family business. Ang sipag niya, no? Maganda. Ito, nasobrahan sa sipag to.
Hi!
Hi!
Oo, okay na bulok agad.
Picture naman tayo kasi lagi kita nakikita sa vlog.
Sige po. Hi, Prince! Ayan, mga uyab, oh.
Uy!
Crush po yan ni... Hi, kuya! Masarap yung chicken mo. Gusto ko yung chicken kagaya kay ano, Diwata. Masarap yung chicken mo. Patingin nga ng leeg. Patingin. <laughs> Ang sarap ng burger. Nakaka-relate ako kasi dito ako nagtrabaho dati sa burger din. Pero gusto kong kainin yung putlong mo, kuya, Prince. Putlong na lang. Eh. Magkano yung putlong, Prince?
100, tatlo.
<laughs>
Ano, isang dala pala ka tatlo.
Titikman natin ngayon yung burger. Ano pangalan ng burger natin?
Wala pa po.
Wala pa pong name. Anonymous Burger. Ang pangalan ng burger nila ay wala pa pong name.
Yes, masarap yung burger nila.
Ang sarap ng burger nila kasi ang ganda-ganda ng kanilang taga-abot sa amin. Pero mas masarap yung tatay yung gumagawa. Tingnan natin yung tatay na gumagawa. Doon ka sa likod ka.
Sa likod ka.
Excuse ah.
Hi, Daddy! Ang gwapo ng daddy! See you must be the mom. Hi, mami. Maglinis ka muna dun sa ano, maghugas mo ng plato. Ako muna mag-mami ngayon. <laughs> Nakarelate ako kasi dito ako dati. Pumunta ako ng Manila. Sa may Tondo, tsaka sa Malate. Burger yung inano ko. Burger machine. So, dito ako nag-start. So, marunong talaga ako mag... Daddy, can I help you?
Sige pa.
Yes po.
Gusto ko lutuin yung putlong mo.
Ang aming lang.
Hindi disturbo. Ang dami ng customer, guys, na dapat pay as you order kasi tingnan mo yung ano nila, oh.
Number 3. Bale, 100 na lang po, ma'am.
Ito talaga yung una kong trabaho dito bukod sa pagbebenta ng mais sa Quiapo at sa Tondo. From bola-bola mo na siya.
For 100 po. Wait.
Kayo lang gumagawa po ng patty ninyo?
Yes po.
Ano yan, beef?
Onion siya, onion burger. So, patty siya na may onion. Sarap. Ah, saan na si Prince?
Yes po. Ay, number 9 po.
Umalis na si Prince. Tikman natin yung burger nila kung gaano kasarap. Kung kasing sarap ba ni Daddy o kasing sarap ni Mami. <laughs> Masarap yung burger, Mother. Masarap yung burger niya.
Number 4, bale 3 pieces.
Feeling ko masarap kasi pinipilahan siya eh. Parang with love yung pagluluto nila. Matagal na po to.
Ah, pang 10 days pa lang po.
Po?
10 days pa lang po namin.
Ah, 10 days pa lang to? Ano kay pangalan ng burger nila?
Number 5, bale 3 pieces.
Wala pa silang maisip, guys. No, feeling ko lalago tong burger nila kasi ang ganda pa ng ano nila, oh. Tsaka 10 days pa lang sila. Parang sarap-sarap. Punta muna kami sa mga customer niyo kaya masarap dito ng mga customer.
Bale 200 na lang po, ma'am.
Dito mga nakapila yung mga ano, yung kukuha na ng order. Hi!
Nakita na naman ang gawa ko.
Siya po ang aking ex when he was 14 years old. 14 ba nakikilala tayo? 2011? Ilan taon ka doon? Ilan taon ka 2011?
Bale, total change po nila is
13 pa ba? 14 years old. Oo, bata pa po si Prince nung kilala ko siya dati. Di ba Prince, Princess ang tawag niya sa akin? Siya talaga yung totoong Prince kasi pangalan niya Prince talaga. Eh, namiss ko si Prince. Pumayat ka na ngayon, di ba lumaki ka na? Gwapo ni Prince, no? Kaso ano, nung kilala ko siya, kakatuli lang niya. Ngayon, may anak na po siya. <laughs> Buti na lang hindi nabuo yung sa amin, kundi ang pangit siguro ang anak namin. <laughs> So, kakainin natin yung burger nila with hotdog. Tama tayo. <laughs> Naglawan yung kunin mo. Ay, Bisaya rin pala yung lola ni Prince kasi taga Binitinan, basta sa Baby! Dawat, nawala na tuloy yung buhok ko sa likod. Ah, sabi niyo, Bisaya si Prince, alam mo ba kang ano niya? Ah, kamag-anak nila ang galyon. Di ba? Yung sa funeral sa atin, doon sa ano, taga doon yung lola niya. Ano ba ito? Hindi pa siya nakapunta. Saan ba yung banda sa inyo?
Binitinan.
Basta doon banda sa Balingasag, banda.
Hermano.
Medina yata.
Binitinan, Hermano.
Binitinan ba mga, basta mga ganon. Pati si Justin Pirate, di ba? Oo, doon din siya. Pero ito talaga si Kuya, mukhang masarap talaga yung chicken niya. Kuya, malaki yung chicken mo? Malaki hindi? Chicken na oh. Ay, parang mas masarap yung calamares sa kabila, oh. Patikim nga ng calamares dito. Kuya! Parang sarap ng calamares dito, guys. Ay, oo, sarap talaga dito. Ay, bumulot ka!
Magkano lahat? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ha? Red? Green masuot mo. Ah, naglaro ka ng basketball? Magaling ka mag-dribble? Ah, magaling ka mag-shoot? Sa'yo lahat yan? Ah. Parang gusto ko kumain ng calamares ngayon. Parang laki ng calamares talaga, no? Oo, grabe.
Apat ba?
Sarap ng calamares talaga, oh. Saan ka nakatira? Ah, let's go. Diyan lang sa banda, guys. Ano, yawa! Bisaya, Bisaya. Saan ka pupunta? Saan jowa mo? Ang laki ng katawan niya, guys. Nag-workout ka? Ang laki ng katawan mo. I-flex mo ngayon muna yung katawan mo dito. Ganun mo lang. Oo. Ano, tinan mo, oh. Red! Ang tagal ng burger namin, guys. Ang gwapo ni Red, no?
May nauna na sa burger.
Huh? Magaling to mag-volleyball si Fritz. Turuan mo ako mag-volleyball. Punyeta, lagi ako natatalo. Oo, training kami ngayon. Kaya dito ako eh. Pinapag-train kami. Talagang grabe na training talaga. Kapagod kasi kita natin. Hindi mo makaangat. Ha? Naglaro kami sa ulit. Parang hindi ako makapahiya.
Oh, pa nag-rice before gilakaw.
Sa, ano, Star Man. Sige na, bye. Hindi sila makakalapit sa sila. Kaya ka.
So, ano daw lahat daw
Ang tagal pa rin ko talaga. Hi, la.
kailan sila uuwi? Kailangan ko sa kaya ako bakang class.
Ang number ka? Ang number ka dyan? 18? 13 kasi kami. Ano pangalan mo? Russell. Russell. Anong kasama mo? Ha? Parents pala din. Ano yung parents?
Wala yung parents.
Ano yung parents mo?
Ayaw daw siyang piyansa sa
Kami binili. Ilan taon ka na?
mga ani ba?
21? Pero parang akala ko mga minor pa siya, mga 15, 16. 21 ka na pala.
Kasi ano yung Julabay sa adaw ko
Ah, may jowa?
Dubulak. Alaw! Uy, wala pa silang
Wala. Wala siyang jowa. Mag-hi ka muna dito, eh.
Unik jud.
Ang cute niya, no?
Round.
Baby face siya, no? Ang gwapo.
Ayaw
Galing yung ano.
Para mga Jomar Eliana.
daw siya. Ah.
No, ako naman si Aiko. Aiko Melendez.
Ay ko.
Ayaw daw siya piyansa sa mga
Aiko Guevara. Russell! Anong Facebook mo, Russell?
Pinapawisan si Russell.
Pinapapawisan ka. Ano yung mother niya?
ayaw daw siya piyansa sa
Mother. Where's the mother? Saan? Saan?
Naka-green? Ay, mother niya, naka-green na may bangs.
Yun.
Mother, ako nang bahala sa anak ninyo.
Aras ko tao.
Gwapo rin yung father. Ang gagwapo at gaganda ng mga generation. Bagay kayo, oh. Baby, ano pangalan mo? Bea, may jowa ka na wala pa? Ah, meron. No, sayang Russell, oh. Bagay silang dalawa. So talagang tayo na lang siguro. Kailangan niyo ba ng katulong? Wala. Kailangan niyo ba ng bantay?
Bayot, kung mag-swimming ka na karon.
<laughs> Pag ito, ay! Ay, gwapo din yan, oh. Ang daming gwapo dito sa Talipapa.
Mag-swimming kay pa.
Pag meron mga baklang ma-hold up ngayon, parang lagot tayo <laughs> talaga.
Oy, ang panda.
Wala naman. Parang nauuhaw tuloy ako. Parang gusto ko mag... Hi! Hi, mother, father! Ayun, hi, mother! Anak mo? Ikaw, tatay? Ah, kaya pala ang ganda ng lahi nila. Parang nauuhaw ako. Sarap ng BJ talaga, no? Buko juice. Ang sarap ng buko juice niya. <laughs> Yun yung tatay. Tingnan niyo yung tatay, oh, di ba? Gwapo ng anak. Siya lang anak niya? Gusto mo dagdagan natin? <laughs> Ano kayong lahi, no? Ang gwapo tapos shih tzu ba <laughs> sa akin? Gwapo. Pero yung tatay niya parang hindi niya tatay, no? Parang nanay. <laughs> Hindi, parang hindi ba? Parang magkapatid lang. 21 na to eh. No, akala ko nga 15 pa to eh. O baka nagloloko ka lang. 21 na talaga siya?
Number 12!
Hoy! Asan ka? Wala pa ba? Diyan, dyan sa loob. Dami mga gwapo ngayon. May mga nakapila. Eh, 12 na! 13 na kami! Malapit na kami. Malapit na kami. Masarap yung BJ. <laughs> Ang sarap ng BJ ngayon. Ang init kasi, di ba? Sarap magpalamig. Hi, babe! Gwapo rin yun sa pula. Magay ka muna. Hi! Gwapo, pinkish yung mukha. Hi, magay ka muna. Dami gwapo.
Ay, okay na yung ano.
Mana, tapos na? Tikman na natin yung ulong lambot ng tinapay nila, oh. Ang lambot, halatang bagong-bago.
Onion burger.
Sarap. Tignan mo. Ang sarap. Tikman mo din.
Yara, ko.
<laughs> Ano ba?
<laughs> Hindi na talaga.
Diba? Ang baho.
Sarap. Masarap.
Sobrang lambot.
Sarap.
Sarap sa talipapa lang yan, guys. Hindi ko alam ba. Gawa lang nila to eh.
Thank you so much for watching, guys. Bye-bye. So, andito kami ngayon sa palengke kasi manglilimos kami. <laughs> Namiss ko tong palengke na to. It's been a while. One year na yata hindi kami nakapalengke dito. Eh, hi! Hello! I miss you guys! Hello! Dito kami lagi, mga suki namin dito. Hello! Hi! Okay naman, bakla pa rin. Manyakis pa rin.
Ah, dito na bigas.
Hi! Hi!
Sana all, uli ang probinsya.
Wala makauli di ay?
What?
Wala makauli.
Tama na
Kaya kami yung umuli, kanang daghang kwarta.
Atay.
Atay. Yun, bigas oh.
Tapos tumoy yung dato. Naman dato.
Si Puroy.
Ma'am Rebecca, hello ma'am. Kumusta?
Okay.